So ngayon mga idol, good morning. Magbibiak po tayo ngayon ng similya ng lakatan. Ito po ay tatanim natin mga tatlong linggo. Ito bibiakin natin to bago natin itatanim. Patuturukin muna natin. Hintayin natin na lumabas yung mga ugat niya bago natin tatanim. Mga dalawang linggo to itatanim natin. Ito po yung mga, mga idol. Hirap kasi walang humawak ng kamera. Yan mga idol ha. Tingnan nyo na lang ang gagawin ko. Ito yan mga idol ha. Yan. Ito mga idol. Itong mga mata na to, ito ang itatanim natin. Kukunin natin to at bibiakin ng maliit.